Kung ikaw ay bago lang sa pag-aalaga ng pusa, mas maganda kung malaman mo muna ang ilang impormasyon na ito bago ka mag-adopt ng isang kuting o isang adult cat. Kinumpile ko mula sa iba't ibang blogs at reports ng mga vet at behaviorists ang mga dapat na malaman ng isang new cat parent bago mag-alaga ng isang kitten. Una, how much attention they really need. Ang mga cats, kung mapapansin natin, madalas silang matulog. Kaya akala natin puro ganito lang ang hilig nilang gawin. Pero dapat nating malaman na kailangan din nilang gamitin ang energy nila sa pamamagitan ng pakikipaglaro at pakikipag-interact sa'yo. Kailangan din nila ng atensyon mula sa kanyang owner. Kung palagi kang wala o madalas kang wala sa bahay at naiiwan lang siya mag-isa, maganda kung may iwan sa kanya na magpapakain sa kanya at makikipaglaro sa kanya habang wala ka. Number 2. Lifetime commitment. Ang pagkakaroon ng isang pusa ay hindi panandaliang aliw lang. Isa itong panghabang buhay na commitment sa iyong pusa. Ang mga cats kasi ay kadalasan nabubuhay ng hanggang 20 years, kaya dapat aware ka na ang pag-aalaga sa kanya ay isang mahabang panahon. Number 3. Spayed or neutered. Ina-advise ng mga vet na ipa-spayed o ipa-neuter muna ang iyong cat lalo kung ayaw mong mag-produce siya ng mga kittens ng sobrang dalas. Nabanggit ko na ang tungkol sa estrus cycle ng mga cats, kaya nila nirerekomenda ang spaying at neutering ng mga pusa. Makikita nyo sa description box ang link kung gusto nyo panoorin at malaman ang lahat ng tungkol sa estrus cycle ng isang pusa. Number 4. Leave the claws on. Ang pagdidiklo sa isang pusa ay para mo na ring tinanggal ang isa sa kanyang major defense laban sa predator at prey niya. At ang pagdidiklo din sa isang kuting ay isang masakit na proseso para sa kanya. Ang isang alternative ay ang putulan lang siya ng kuko kung super haba na, pero wag yung totally wala na dahil kailangan niya ito for defense.
Number 5. Scratching post. Isa din sa mga kailangan ng mga cats ay ang scratching post. Isa kasi itong malaking tulong para mapanatili nila ang kanilang paws at claws sa magandang kondisyon. Sa pamamagitan din nito, maiiwasan mo ang pagkasira at pagkapunit-punit ng iyong mga sofa at kurtina. Number 6. Room for cats only. Isa din sa mga kailangan nila ay private space o isang room o kwarto na para lang sa kanila. Isang space na kung saan bilang lang ang mga tao na pwedeng pumasok o umoccupy. Hanggat maaari ay gusto nilang iwasan ang mga conflicts, kaya ang private space na ito ang maaari nilang puntahan kapag may mga pangyayaring nais nilang layuan o takasan. Number 7. Litter box is important. Para sa mga new cat owners at mga hindi pa nakakaalam, sa litter box naglalabas ng waste, dumudumi at umiihi ang iyong pusa. Kaya mahalaga na nasa isang lugar lamang ito at hindi dapat palipat-lipat dahil kapag naging pamilyar na siya sa dating lugar kung saan nakalagay ang kanyang litter box at bigla mo itong nilipat, hindi natin magugustuhan ang susunod na pwedeng mangyari. Dapat din na regular na linisin ang kanilang litter box dahil kapag napansin nila na madumi o mabaho ang kanilang litter, iiwasan nilang gamitin ito at sa ibang lugar sila dudumi o iihi. Number 8. Feeding schedule. Kailangan din na mag-set ka ng oras ng kanilang pagkain. Kailangan mo itong gawin sa kahit anong pet, hindi lang sa pusa. Sa pamamagitan kasi nito, malalaman nila na mayroon silang regular na feeding time. Mainam din na humingi ka ng advice sa isang veterinaryo tungkol sa uri ng pagkain na pwede lang sa iyong alaga. Halimbawa sa mga pusa, ang mga grapes at raisins ay hindi nila nadadigest ng tama. Number 9. Grooming on a regular basis. Ang mga pusa ay napakametikuloso lalo na sa paglilinis nila ng kanilang sarili at inaabot sila ng matagal para lang sa pag-groom sa kanilang sarili. Kaya isang malaking tulong para sa kanila ay ang pag-brush. Sa pamamagitan nito, matatanggal ang mga excess hair at maiiwasan ang shedding sa iyong mga gamit sa bahay.
Number 10. Keep them indoors as much as possible. Ang isang lumang paniniwala na ayos lang na gumala ang isang pusa, lalo kapag gabi ay hindi na gaanong totoo sa ngayon. Unang-una, hindi lang ito nagsisilbing imbitasyon sa kanilang breeding, kundi delikado din ito para sa iyong pusa. Marami siyang makukuhang parasites o mga sakit sa labas at maaari pa silang maatake ng ibang hayop na mas malaki kaysa sa kanila. Ang panghuli ay trip to the vet. Mainam kung sanayin din sila na magpunta sa kanilang veterinaryo. Kailangan natin silang mapanatiling malusog at ang pagbisita sa veterinaryo ang isa sa mga best ways para magawa ito at maging updated tayo kung sakaling may nararamdaman silang hindi maganda na hindi natin alam. Bukod sa mga ito, marami pang mga dapat nating tandaan bago tayo mag-alaga ng isang pusa. Kaya mainam kung gagawa ka muna ng isang observation o mga pagsasaliksik tungkol sa paraan nila ng pamumuhay.